Magandang hapon, Ma'am Annalisa. Ma'am, ilang taon na po ba yung itong anak ninyo nga nasagasaan?
Four years old po.
Four.
Opo.
Sino po yung kasama niya, ma'am, nung nasagasaan siya?
Yung asawa ko po.
Ano po pangalan ng asawa ni ma'am?
Romeo Matera po.
Hindi kay kasal.
Hindi po.
Ano po yung kanyang uh, minamaneho?
Tricycle po.
Tricycle.
Nagpagasolina po sila sa Clean Fuel. Ngayon po, pauwi na po sila.
Okay.
Eh, sobrang puno po ng gas ng tricycle. May basahan po doon sa ilalim. Ngayon po, nalaglag po yun. Ngayon, in-stop po ng asawa ko yung tricycle doon sa may gilid lang.
Mm.
Tapos andun po yung anak ko nasa gilid lang din po. Hindi naman po alam ng asawa ko na may darating na ganun kala, kabilis na motor. Dumaan po doon sa may harapan po ng anak ko. Dapat dalawa po sila madidisgrasya. Umilag daw po yung motor. Napunta sa anak ko po yung baling ng motor ng rider.
Okay. So, yung kailan to nung ulit nangyari, ma'am?
September twenty-eight po ng mag-alas diyes po. Bago mag-alas diyes po yun.
Nung nangyari ba to, ma'am, nag-insigida, ma'am, nag-report na po ba kayo sa...
Hindi po nakapag-report po agad ng asawa ko kasi inuna niya po yung anak ko kasi po masama na po ang lagay.
Okay. So, ngayon ba, ma'am, kamusta na pong kalagayan po ng inyong anak?
Okay na po siya, na-opera na po siya.
Na-discharge na po ba siya, ma'am?
Opo.
Ano po ba na ngayon, ma'am, nangyari sa nakabangga, ma'am? So, nung, nung di ba, nabangga ng anak ninyo, humarurot na ba siya, ma'am?
Umarurot. Mista pa raw po yun eh. Tapos sumigaw yung asawa ko, tulungan niyo po kami, tulungan niyo po. Ang dami raw po nakatingin. Pero wala raw po tumulong sa kanya.
Okay, so bali, nag-hit and run siya, no?
Opo.
So, kailan kayo, ma'am, nag, uh, nakapag-file ng reklamo nito sa P N P, ma'am?
Kinabukasan na po. Pero yung gabi, bago i- i- garahe ng asawa ko yung tricycle, dumaan muna po siya ng barangay San Jose. Nag, ano po siya doon, nagpa, ano, pa-blatter po siya.
Okay. Blatter, oh.
Pero doon sa may City Hall po, hindi po siya nakapunta dahil pumunta po agad siya sa hospital sa amin.
Okay. Yung po intindihan namin, ma'am. Ma'am, may idea ka na po ba, ma'am? So, since nakalapit kayo sa P N P at saka na sa mga barangay, may idea ka ba, ma'am, kung sino po yung nakabangga?
Opo, yung nakakita rin po. Dalawa po kasi sila.
Oh.
Yung kakilala ng asawa kong mekaniko rin po.
Mm.
Kitang-kita daw, kitang-kita. Tapos ang sabi po sa asawa ko, yo, kilalang kilala ko yung nakabangga sa anak mo. Kinabukasan, pinuntahan po ng Jepoy, yung Muslim.
Mm. Oh.
Sinabihan pa raw po niya na, tulungan mo na may nabangga mo. Ang sagot daw po sa kanya, oo, tutulungan ko, tutulungan ko yon.
So, ano po pangalan po, ma'am, ng uh, nakabangga?
Abu, Abu hair, mga,
Ah, so ito yung Abu Hairi Harun.
opo.
So, bali lumapit po yung kaibigan ng kinakasama nyo na mekaniko.
Opo.
Lumapit po siya dito kay Abu Haire. Na sinabihan ko, tulungan yung nakabangga mo.
Opo.
So basically, ma'am, ina-acknowledge ni Abu Haire nga siya nga nagbangga doon.
Oo.
Kasi sabi niya.
Opo. Kasi hindi naman po namin malalaman kung saan din po nakatira yung Abu Hairi na yan. Dahil din po din sa asawa ng Jepoy.
Oh.
Kasi tinatanong namin saan, saan ba nakatira yung Abu na yan.
Oh.
Tinuturo niya lang sa amin, doon banda, doon banda. Pero ang nakausap talaga namin yung asawa niya. Na ipagtanong daw po namin yung U D A kasi kilala kilala daw po yun doon. Doon namin malalaman yung, yung abo na yun, kung saan nakatira.
Okay. So, nung the following day, ma'am, nagreklamo na kayo po sa may ah, P N P, di ba? So, nung nareklamo ba ninyo, ma'am, ano po yung update nila, ma'am?
Opo. Ang sabi po nila, eh, nag-ano rin po ako ng ano, C C T V footage sa City Hall ng C three.
Hmm.
Ang sagot po sa akin doon, wala daw pong C C T V under upgrade daw po.
Sino yung sabi niyo, ma'am?
Yun doon sa pinakaano po ng C C T V, ano ng mga C C T V sa second floor.
Okay. Pero ganito, ma'am. So, nakausap yung investigador. So, wala pa siyang feedback. Eh, sinabi niyo na kung sino yung primary suspect. Sinabi niyo din.
Opo.
Ano sabi ng investigador nung sinabi mo ito na yung suspect kasi may eyewitness?
I-mag-file na lang daw po kami ng kaso, huwag na lang daw po mag-C C T V kasi ano na daw po yung witness. Yung asawa ko nga daw po yung witness.
Okay. Pero nag-file po ba siya ng pinablatter? Ni-record ba yan ng investigador? Nakuha yung plaka, ma'am?
Hindi po.
Hindi nakuha yung plaka. Pero ano po yung assistance na binigay po ng P N P? Sino tinulungan po ba kayo nga mag-file? Ganon?
Yun nga daw po, magka-file na lang daw po kami ng kaso para daw po lahat ng mga na ano po sa hospital. Sasagot.
Pero tinulungan niya ba kayo, ma'am? Like nag-offer ba sila nga tulungan kayo mag-file sa piskal ng kaso?
Opo. Pe, oh, hindi, hindi ko pa po na-ipa-file, pero nandiyan pa po yung papel na ginawa niya.
So naka, nakapag-file na po ba, ma'am? Okay.
Kasi nga po, parang nag-aano po kami kasi wala po kami C C T V footage.
Mm.
Dahil nga po yung nakasagasa sa anak ko, hinahanapan po kami ng C C T V.
Sino, sino naghahanap sa inyo?
Yung nanay po ng abo.
Ay, oh, Buhaire. Okay.
Opo.
Ganito yan, ma'am. So, sa batas natin kasi, ma'am, hindi naman mandatory nga may C C T V lagi pag mag, as evidence. Minsan may tawag tayo na eyewitness. So, yung, yung husband mismo, ma'am, siya ng eyewitness. Tapos, yung naka-identify ng suspect is yung kakilala.
Kakilala lang po.
Oh. So, sila yung mga eyewitness na pwede po mag-testify later on sa court na ito nga yung suspect na to. And through interrogation din, mapapaamin din yung si Abu Haire kasi in fact nga, nung kinumpronta siya, di ba?
Opo.
Nagsabi naman siya nga tutulungan niya. So, inaamin niya nga siya nga bumangga.
Opo.
So, ngayon ma'am, saan na po ba yung husband ninyo?
Nasa trabaho po.
So, basically ma'am, yung trabaho niyo ba is yung... Uh, so, pero ngayon ma'am, yung anak niyo na sa inyo na.
Iba pa po. Opo, nakauwi na po.
So, naka-discharge naman. O nga, nakita medyo malalim mo yun na tanggap na sugat. Darwin Barcena. Sir, magandang hapon po.
Ah, yes po, sir.
Ask lang po kami, sir. So, ano na po ba, sir, yung update dito, sir, sa nil- nilapit po na reklamo ni Ma'am Annalisa laban sa kay Sir Abu Hairi Harun, yung nakabangga po sa kanyang anak?
Yes po, ah, actually sir, naka ano na po yan. For filing na po kasi identified naman po yung ano, yung suspect.
Okay, so, ba...
For filing na po yan, sir. Oo.
Ayan, ma'am, at sabi, ma'am, ng...
Inihintay ko na lang po sila, sir. Inihintay ko na lang po sila na mag-file po dito sa office.
Okay, sige po, sir. Ang sasamahan na lang po, sir, ng team ng Wanted sa Radyo. Ito si Ma'am Annalisa, tsaka yung kanyang husband na si Sir Romeo Matira. Ma'am, punta po tayo, ma'am, sa tanggapan po ni uh, Police Master Sergeant Darwin Barcena po para, ma'am, ma-file na po yung kaso ng criminal No, charges laban dito kay Sir Abu Hairi Haron.
Opo.
Kasi most likely, ma'am, yung pwedeng sampang kaso dito is reckless imprudence resulting to serious physical injury.
Opo.
O ano.
Tsaka po nagbabanta po sa amin yung Muslim po, yung abo, na papatayin daw po kami mag-asawa pag nagpatulfo raw po ako.
Ang sige lang, ma'am, idagdag na natin, ma'am, yung uh, grave threat, ma'am, no, sa kaso para mas nga matulad to, ma'am, makamakulong to habang buhay.
Opo.
Sir Darwin, bakit sir hindi na lang po sir nag-file agad, sir? Ano po ba nangyari doon, sir?
Sir, iniintay ko po sila, sir. Iniintay ko po talaga. Actually po, nakahanda na po lahat ng ano, papeles. Medyo ano daw, sir, eh, yung schedule po kasi nung ano, husband.
Okay. Ang actually, sir, pwede din actually, sir, nga mag-file, sir, ano eh, yung mga P N P direkta sa ang um, fiscal, sir, since uh, reckless imprudence resulting to serious physical injury is a public crime. So any concerned citizen may file this actually sa court. So if ever, sir, na kayo na po, sir, mag-file.
Sige po, sir, kung ano po, ah, kahit si ma'am po siguro, ma'am, sir, kung pwede.
Oh, okay.
Yung misis po niya.
And also, sir, nakakuha po ba kayo, sir, copy, sir, ng uh, ang C C T V, sir, nung nangyaring incident, sir?
<clears throat> Actually, sir, nag-conduct po ako ng ano, ng on-site investigation, sir. Eh, wala pong ano, eh, wala po akong makitang ano sa mismo pinangyarihan po ng ano, aksidente.
Pero itong suspect na ba to, sir, ang since identified siya, so wala na, sir, other sources, sir, ng, aside, sir, sa eyewitness, syempre nga maging evidence later, may mga C C T V po ba, sir, nga kung hindi man niya ka-city or yung mga near places sa gasolinahan or ano nga nakita, sir, baka pwede?
Yes. Ah, uh, eh, i-try pa rin po natin, sir, ng harap po ng ano, ng karagdagang ano, C C T V, sir.
Sige. Ang although kasi, sir, nga yes, we can uh, actually file a case, ma'am, no, laban dito kay Abu Hairi through eyewitness na kahit walang C C T V.
<clears throat>
Pero mas malakas kasi yung ebidensya natin kung may C C T V. So baka sakali kung wala man sa city L G U ma-provide, eh yung mga gasoline station o yung mga near establishments meron, we, ang baka pwede po ma-request po ng P N P.
Mm.
Nananawagan po ako sa mga nakakita sa anak ko na, na ano po, na disgrasya po sa P. Cruz o sa Niga. Kasi wala po nagwi-witness, lalo na yung nakakita po, ayaw po mag-witness sa asawa ko po. Dahil yung asawa ko lang po nakakita, pero marami nakakita, ayaw lang po mag-witness. Kahit ultimo po sa may inaanoan ko po ng C C T V, sinasabi po nila, sira na po C C T V. Nawawalan po kami ng pag-asa, maano yung sa anak ko po. Kawawa nga po ako yun, naoperahan po yun eh.
Actually, attorney, nung pinakita sa atin ni Ma'am Annalisa itong litrato po ng kanyang ah, anak, halos ah, nabasag po yung kanyang bungo dito sa may harapan.
Yes, so may, may bone fracture nga eh.
Opo. And uh, attorney, actually, familiar po tayo dun sa area kung saan. And napakaraming establishment dun. So baka pwede nating i-request na rin kay Police Master Sergeant Barcena na i-review talaga, mag-conduct po ng ah, backtracking kasi napakaraming establishment dun sa area. Actually, may katapat din yun na gasoline station pa.
Mm. Especially nga hit and run yung case eh.
Mhm. Mm.
Ang base, sir, sa initial na investigation ninyo, so since ito, sir, yung suspect na sinasabi niyo si Abu Hairi Harun, Ang ano po ba, sir, yung trabaho nito, sir?
Base lang po sa mga nakakita, sir. Eh, yun daw po. At saka nung binerify din po namin sa barangay, sir, yun po yung pangalan po talaga na binigay.
Ito po si sir. Ang uh, usually kasi, sir, pag mag-conduct tayo ng investigation, syempre kung may eyewitness, syempre tanungin, di ba? Sino yung pangalan? Once ka may idea sa sir, yung P N P or yung mga investigador, eh, kukunin anong background profile ba, sino yan siya?
Yes, sir.
Is he a Lalamove rider? Bakit siya nagra-ride ng motor? At saka, syempre kung syempre una, lalapitan yung government na institution like L G U, kumuha ng C C T V. But if not available, eh pwede naman sir mag-conduct ng ang request ng mga C C T V sa mga nearer establishment. Kasi I think the place, sir, is a very crowded place. So maraming establishment, katulad ng sinabi ni Rio, na pwedeng pwede talaga makuha ng mga C C T V. Surely, yung mga pu-, mga gas station, meron din sila. So dami, sir, actually, sir, nga avenue, sir, nga, or diskarte, sir, na pwede gawin, sir, ng investigador, sir, no?
Yes, sir.
Para ma-, ma-solidify itong case. Kasi naman, sir, sayang naman, sir, nga sasabihan lang ninyo po si ma'am nga i-file na lang iakyat sa fiscal yan, sa korte. Eh kung walang may makuhang ebidensya yung investigador, sayang na, sir, baka ma-dismiss pa. Kaya sana, well, we just request nga yung P N P nga mga investigator will do their job with the extraordinary naman, sir, nga due diligence para naman na uh, sulit yung pagpunta po ng mga nagrereklamo, hindi tipo na paperworks lang. Kailangan yung proactive ba na i-check kung ano yung that we should cover all bases, kung anong pwede, sir, na diskarte, solusyon, diskartehan.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Eh, ano, i-ano ko, sir, ipapalo up ko kung sakali.
Ayan. Sige po, sir. Hopefully, sir, we can get a report, a definite investigation, no, by this week, sir, since uh, magwa one month na, sir.
Okay.
So, masyado na matagal, sir.
Uh,
Pagpabutin pa natin ng one month, sir. So, ayan lang po, sir, request namin, sir, na we can conduct a thorough investigation on this matter.
sige, sige, sir. Sige, sir. Sige, sige.
Sige po. Thank you po, uh, Police Master Sergeant Darwin Barcena. So, ayun po, ma'am, ang sasamahan po kay ma'am team sa Wanted sa Radyo. And then, ayan, nag-commit naman si Police Master Sergeant ng Traffic Bay Mandaluyong na they will conduct thorough investigation on this matter, ma'am. Sige po, ma'am. Maraming salamat din po.